Hello mga kananay, another mini vlog. Ingat po kayo palagi. Magandang umaga. Kape tayo. Kamusta naman sa lugar ninyo? Baha ba sa lugar ninyo? Ingat kayo palagi. Wala tayong M M vlog, no? Kasi wala namang ganap. Kasi nag-uulan, masarap lang talaga matulog. Magandang umaga. Nagluto na rin pala ako ng maling ng babaunin ni Papa Chuck. Eto na rin ang magiging tanghalian natin. Sa sobrang lakas ng ulan sa labas, hindi ako makalabas at di ako makapunta sa talipapa dahil gusto ko talaga maggulay ngayon.
Tin.
Pero tiis-tiis muna tayo, tayo magprito-prito muna. Grabe, tumatalsik pa nga. Basta naman ang lugar nyo, binabaha ba? Ingat kayo palagi, huwag na po kayo lumabas. Dito po kasi sa amin ay medyo mataas, kaya paglabas mo lang hindi naman ganun kataas ang tubig at hindi naman masyadong baha. Kaya nagmuni-muni muna ang nanay nyo at nakakatamad po talaga.
Ya. Ga.
Usual, Disney princess tayo, hindi tayo pwede maging tamad. Tayo lang naman ang kikilos, wala nang iba. At mamaya pang madaling araw ang uwi ng Diyosawa.
Ko.
Grabe, malapit na yung pasukan pero binabagyo pa rin tayo. Yung tipong gusto mo na lang humiga at humilata at wala ka rin choice, kailangan mo munang tapusin ang lahat na gawain. Alis na nga yung aking Diyosawa at sana hindi naman siya bahain sa daan.
Ain.
O siya, magpapahinga muna ang nanay. Bukas ulit. Maraming salamat.